Patuloy sa ating mga balita, ang pagpapanatili sa pagkakaisa ng mga MILF leaders at pagkumpleto sa decommissioning process ng mga MILF combatants ang ilan sa mga ipinaabot na pahayag ni Maguindanao del Norte Governor Datu Tucao Mastura sa mga kinatawan ng Third Party Monitoring Team sa pagbisita ng grupo sa gobernador. Ang detalye mula kay Naphtali Velarde.
Nakipagpulong kay Maguindanao del Norte Governor Datu Tucao Mastura ang Third Party Monitoring Team o TPMT sa pangunguna ni Dr. Rahib Kudto. Tinalakay sa pagbisita ng TPMT ang peace and development sa probinsya at potential implications ng Bangsamoro parliamentary elections sa peace process. Sa kanyang pahayag, sinabi ni Governor Mastura sa mga kinatawan ng TPMT na umaasa itong manatiling nagkakaisa ang mga lider ng MILF at makumpleto ng decommissioning ng mga MILF combatants. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.